Ano ba ang ibig sabihin ng mga pangalan ng kalsada natin? Andito tayo ngayon sa Finance Road. Tara, alamin natin ang kwento nito. Ang Finance Road ang humahati sa National Museum Complex sa dalawang bahagi. Sa Hilaga, ang National Museum of Fine Arts, at sa Timog, ang Liwasang Rizal, National Museum of Anthropology at National Museum of Natural History. Ang kahabaan nito ay umaabot mula sa kanto ng Padre Burgos Avenue at Maria Orosa Street hanggang Taft Avenue na nagsisilbing ekstensyon ng Ayala Boulevard. Hango ang pangalang Finance Road sa Department of Finance o Kagawaran ng Pananalapi na dating nasa kalyeng ito. Noong nineteen ninety-eight, ang dating gusali ng Department of Finance ay ipinagkaloob sa Pambansang Museo at kinonvert bilang Museum of the Filipino People, na ngayon ay National Museum of Anthropology. Alam nyo ba na matatagpuan pa rin sa loob ng National Museum of Anthropology ang stained glass mosaic ng logo ng Department of Finance? Mula sa Finance Road ay mararating mo ang Agrifina Circle, na kilala rin sa pangalang Teodoro F. Valencia Circle. Ang pangalang Agrifina ay ang pinagsamang Agriculture at Finance dahil dito nakatayo ang mga lumang gusali ng Department of Agriculture and Commerce at Department of Finance. Si Teodoro F. Valencia naman, na mas kilala sa tawag na Ka Doroy, ay isang periodista at komentarista na nagsilbi sa iba't ibang kapasidad sa pamahalaan at maging sa mga N G O. Subalit pinakakilala siya bilang dating direktor ng National Parks Development Committee at isa rin sa mga tagapanguna ng Metro Pop Songwriting Competition na nagbigay sa atin ng mga paborito nating awitin noong dekada setenta at dekada otsenta. O, alam mo na kung bakit itong tinawag Finance Road at Agrifina Circle. Kaya tuwing lumalabas kayo, inaanyayahan ko kayong usisain ang kwento at kasaysayang dala ng iba't ibang lugar. Ano pa kaya ang ibang lugar na may mahalagang kasaysayan sa likod nito? Share niyo sa comments!